Oh, may bahay ni mga kambing. Morning po, ito na ang ating pakain ngayon sa manok. Oh. Kangkong, tatatarin ko to, tapos may bahaw. Saluan natin to ng darak tsaka konting feeds. Yan na, haluin natin. Kangkong, may kanin. Yan, bahaw, hinalo na natin dito. Tapos may feeds din yan. And morning! Ito na yung mga pabo namin. Yung iba pabo, wala pa dito. Ito tayo banda sa unahan. Ayan, napauwi na rin yung mga pabong iba. Oh, tumatakbo na yung mga pabong iba, oh. Ilang! Lagay muna natin dyan. Tingnan natin kung paano sila kakain dyan. Oh. Ito, pinagagawa na nila yung ating pagkain na binibigay. At dito natin isaboy muna natin para mas marami makakain. Ayan. Tik! Ayan, halo-halo yan. May kanin din yan. Yung mga sobra-sobra, pwede natin ibigay sa mga manok natin. Ayan na. Medyo madami-dami na itong mga manok namin. Pabo ang, ngayon pabo yung pinakamadami. Yung mga manok kasi natin, yung iba wala din dito. Kaya mga pabo itong mga marami dito. Ayan. Ang wala dito yung gansa. No. Ah, papunta na yung gansa. Medyo malayo. Papunta na sila dito.
Ayan, oh. Plano ko nga rin mag-alaga ng pato. Dati nag-alaga na kami pato, pero maraming maraming namatay nung kinain ng mga aso kasi binaba namin doon sa may malayo dito. Inuubos ng mga aso. Kaya plan ko mag-alaga kami ng pato, dito lang banda natin ilalagay din. Para may kasama yung mga gansa natin kasi yung gansa namin parang kahirap paramihin. No, dati isang pares ng gansa ang aming binili, tapos nadagdagan kami ng isa, naging tatlo sila. Ayan, papunta na dito yung mga gansa. Oh. Tumatakbo na sila papunta rito. Itong pabo, ito yung naparami natin, tapos yung mga manok natin, ay mga native chicken. Oh. Nako. Wala na makain yung mga gansa. Ayan pa naman na sila, oh. Ayan na yung gansa, oh. Sa gansa naman tong sobra. Hello, gansa! Oh. Ano? Nandito rin sila lahat. Ayun lang, tinalo yung gansa. <laughs> Oh. Oh, gansa, oh! Hmm. Sinalubong ko sana yung gansa para makain. Hmm. Wala, talo pa rin sila sa pabo. Nako. Oh. Yan. Hmm. Madami-dami na rin sila. So para naman, ang tibay ng mga alaga natin, hindi naman sila naging sakitin. Malakas naman din sila. Eh, ayan lang, kailangan lang nilang kumain. Lagi silang uh, may pagkain. Okay na. Tapos na. Ito naman tayo sa baboyan. Yung baboy namin nabawasan kahapon, no? Papuntahan natin yung mga baboy naman. Muna yan. Daan na natin mamaya. Panamox. Kapag may sakit ang mga alaga, Panamox. Ating gamit. Tayo. Yung mga kambing namin, maaga pa. Nandyan pa sila sa bahay nila ngayon. Yun yung kambing, oh.
Dito naman yung bahay ng mga kambing natin. So ayan. Yung ginamit namin yero dito, yung murahin na yero lang, yung G I sheets. No, G I na klase ng yero. two hundred twenty pesos, may iba naman two forty. Yan, twelve, twelve inches na, ah, twelve ano na yan, twelve feet. Oh, may bahay ni mga pa natin dito. two, four, six, eight, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Walang lima dito. Yung lima nating mga kambing ay nandun sa kabila. Kulang sila. Nandito yung iba sa kabila. Hello! Oh, ayan din yung ating mga inahin ng baboy, oh. Diyan din sila, sumisilong sila dito. Yung kambing na iba nandun sa likod. Dito naman yung mga baboy namin sa kabila. Kailangan lilinisin pa din to. Hello! Ito, katabi na itong bahay ng kambing at bahay ng baboy. Yan, oh. Nako. Madungis na. Oh. Lilinisan muna natin to sila. Nabawasan na to ng isa kagabi kasi may bumili. No, naibenta natin, umabot ng thirty-seven kilos. seven thousand benta natin. Ayan, one ninety per kilo. So, ayan. Papakain muna ako ng, ah, linisin ko muna tong anong baboy at pag ready, papakainin ko din sila. So, ayan po. Ngayon ay linisin muna natin itong mga baboy. At malapit na itong i-out. Actually, nabawasan na ito kahapon ng isa. No, naibenta natin ng seven thousand. Mamaya, kuhanin na naman itong iba. Iba-ibang mga sizes kasi ito. May mga malalaki, may mga maliliit. Yeah, kailangan muna natin linisin.
Hindi pa ako doon sa
Ay, may pasuyo nga muna ang kuha na bago umalis. Dustpan, nalimutan ko.
Ha?
Dustpan. Ah, andyan pala. Abot ko pala. Okay.
May malaki din dito, no? Yung maliit.
Ha?
Bago haluin talaga.
Kanino ako magpapatulong mamaya? Bilhin mo na to kay mama at kay papa para.
Diyan lang naman sila.
Yung mga pagkain mo ay sasabit ba?
Ha?
Bago ako umalis, isabit?
Ano?
Isabit bago ako umalis?
Oo. Click! Ayan, kailangan lang natin linisin maigi. Pati itong kanilang kainan. Kasi naiiian na nila to. Click! Kailangan.
Wow! Dapat siguro hindi ka nagpapa ng tubig ito. Kaya pa yung dumaan.
Click. Dumidiretso din minsan dahil nandito sila nakaabang sa harap. Kaya kailangan idiretso.
Lagyan na lang natin ng maraming tubig. Yan. Oh, iba naman, nandito yung sumusunod ng mga biik natin. Oh.